Paano mo babantayan ang isang 7-footer na may malupit na ball handling, ibang klaseng court vision, soft touch around the basket, at respectable na perimeter game? Yan ang 5 taon ng dilema ng mga nakakaharap ni Nikola Jokic. Dahil bibihira lang naman tayong makakita na isang sentro ang focal point ng opensa. Siya ang nagbibitbit ng bola at lahat ng plays ay dumadaan sa kanya. At meron pa nga siyang Sombor shuffle sa arsenal niya na mapapailing ka na lang talaga. Yan si Joker para sa'yo. Minsan shooting guard, power forward, pero madalas point guard sa katawan ng isang sentro. Kaya pwede mong sabihin na siya ang perpektong prototype ng isang modern big na 5. Pero paano nga ba niya nagawang dominahin ang NBA kahit madalas ay mukhang hindi niya na ito sineseryoso? Tara, samahan niyo ko. Ito ang kwento ni Jokic. Napili si Jokic bilang 41st pick ng 2014 NBA Draft at tinawag ang pangalan niya nang wala nang nakikinig at commercial pa ng Taco Bell ang kanilang pinapakita. Ganyan kaboring ang umpisa ng kanyang karera. At kahit nga mismo siya ay wala rin kaide-ideya na nakuha na pala siya sa liga dahil madaling araw noon sa Serbia at mahimbing pa ang tulog niya. At hindi tulad ng ibang rookies na sobrang excited sa magiging debut nila, naglaro pa siya ng isang taon sa kanyang bansa bago lumipad papuntang Amerika. At 2015 paglapag niya doon, nagsimula na siyang umukit ng marka sa liga. Pero hindi naman kaagad naging matunog ang pangalan niya. He was still the 41st pick na galing sa Europa at limitado pa rin ang minutong binibigay sa kanya. Kaya natapos ang unang season na nag-average lang siya ng 10.7 rebounds at 2 assists bawat laro. Pero hindi rin naman nagtagal bago umarangkada ang kanyang mga numero dahil 2017 pa lang sa kanyang pangalawang taon, 17 points, 10 rebounds at 5 assists per game na ang kanyang itinabo. At 2018 naman mas nag-improve pa siya lalo, averaging 18, 11 and 6. Kaya unti-unti na siyang gumawa ng ingay para sa kanyang prangkisa, becoming the most versatile big na kinikilala ng liga. At dahil nga nag-umpisa siya bilang gwardiya nung bata pa lamang siya, hindi siya natakot sa pagbitbit ng bola kahit na sino pang kaharap niya. And kahit na mahilig siya sa mga no-look passes gaya ng inyong nakikita, bihira siyang nagsayang at nagtapon ng bola. Pero what really makes him special ay ang kanyang offensive arsenal. Dahil unlike Draymond Green na kaya mong depensahan ng ganito para harangan ang passing lanes niya, hindi mo pwedeng gawin yan kay Jokic dahil siguradong masusunog ka. Dahil kung range ang usapan, umaabot hanggang 3-point area ang sa kanya. At kahit hindi siya ang pinaka-athletic at pinakamabilis sa poste 1-on-1, ang kanyang footwork, soft touch at head fakes naman ang kinakailangan mong tutukan. And kung wala na talaga siyang mapuntahan, ang kanyang iconic move na ang kanyang sasandalan. Walang iba kundi ang Sombor Shuffle. Ito ang trademark na kanyang pinasikat sa liga. At tulad ni Nikola, medyo may pagkawirdo at kakaiba ang galaw na itong naimbento niya. Pero pwede natin itong tignan bilang kalahating step back at kalahating fadeaway na pinagsama. Para bang unrefined na bersyon ng one-legged fadeaway ni Dirk Nowitzki noon. Pero sa kabila ng form at itsura ng execution niya, hindi natin pwedeng itangging effective ito para sa kanya.
He hit a couple of those right foot joints that he shoot on me, like frustrating as hell. You feel like you've done everything you could possibly do to make him take a bad shot, and it hit nothing but the bottom of the net.
However, despite his brilliance sa opensa na nagbitbit sa Nuggets bilang top 5 offensive team sa liga, bottom 5 naman sila pagdating sa depensa. At most of the blame ng mga fans at analyst ay napunta sa kanya. He lacks athleticism at ang mas problematic pa, mahina ang kanyang stamina. At ito ang inexploit ng mga nakaharap nila. Kaya taong 2018 matapos ang eliminations, ay laglag na kaagad sila. At ito ang nagtulak kay Jokic na magdoble kayod sa off-season para mag-develop ng endurance at magpalakas ng katawan. Kaya 2019 nakita natin ang produkto ng kanyang pinaghirapan. Nag-average siya ng 20 points, 11 rebounds at 7 assists per game ng ganon-ganon lang. Made his first All-Star team at All-NBA selection at dinala ang Nuggets sa second seed matapos ang regular season. At pagtungtong ng playoffs, tinalo nila ang Spurs sa unang round pero nalaglag sa sumunod na serye kontra sa Portland. At sa postseason run na iyon, 25-13-8 ang kanyang pinakawalan. At sa 2021 NBA bubble naman, maalat ang kanilang naging umpisa dahil sa unang round ng postseason, 1-3 ang kanilang kartada. Buti na nga lang naghalimaw si Jamal Murray para extend ng serye at ilaglag ang Utah. At sa sumunod na round kontra Clippers, ganon ulit ang kinahinatnan nila. 1-3 sa unang apat na games pero napaabot ang serye to a Game 7 at nanalo pa. But kontra sa Lakers, hindi na ito naulit pa, losing 4 games to 1 sa conference finals ng kanluran. At normally matapos ang kanilang run sa postseason, uuwi si Jokic pabalik sa Serbia at magpapahinga. Pero taliwas sa nakaugalian niya, naglaan siya ng oras para mag-training sa off-season at magbawas ng timbang para sa darating na taon. Kaya nagulat ang lahat pagbalik ni Jokic sa unang pagkakataon. Halatang mas fit na siyang maglaro at hindi na siya madalas hinahapo. At kitang-kita natin yan sa kanyang mga numero. 26-11-8 lang naman kasi ang kanyang itinabo. At kahit sang banda ng court, naghasik siya ng lagim. Pero ang opensa ni Jokic ay hindi naman nabago sa atin. At ang improvement ni Nikola sa depensa ang dapat nating balangkasin. Kulang man kasi siya sa athleticism, binawi naman niya sa hustle at talino sa defensive positioning. At sa tuwing nasa loob siya ng court, plus 4 ang kanilang defensive rating. And get this, ang dating liability sa depensa, ngayong second na sa steals, fourth sa deflections, at pang-12 sa contested 2-point shots sa buong liga. Kaya halos wala ka na talagang mapupuna sa talento niya. Kaya siya ang tinanghal na MVP ng season nang walang kaduda-duda. Pero dahil napunit ang ACL ng Jamal Murray, nawali sila ng Phoenix sa second round. Sa 2022 season naman, pilay pa rin ang roster nila. Wala si Jamal Murray dahil sa injury at pati si MPJ ay kinailangan din magpahinga. And without these two key players sa kanilang sistema, it was Nikola Jokic na bumuhat ng kanilang opensa. Sa poste, around the basket, sa elbow at kahit sa 3-point area, pinahirapan niya ang depensa ng mga kalaban nila. And he became the first player sa history ng NBA na makapagtala ng 2,000 points, 1,000 rebounds at 500 assist in a single regular season. Grabe. Kaya wala nang nagtaka nang tanghalin siyang MVP sa dalawang sunod na pagkakataon. Ang kanyang mga backdoor passes, no-look assists at touch-and-go volleyball dimes became something na napakasarap panoorin noon. And he is without question the greatest passing center sa NBA hanggang ngayon. And imposible man kung iisipin natin, patuloy siyang nag-improve para sa kanyang koponan.
Dahil sa 2023 season naman, nag-average siya ng 24.5 points, 11.8 rebounds at halos 10 assists bawat laro. 12 assists na lang sana ang kulang niya para mag-average ng triple-double sa taong ito. But nonetheless, for the most part, siya ang kinonsidera ng marami bilang best player sa NBA sa mga panahong ito. His stamina at endurance na dating kahinaan niya ang ngayong ginagamit niya bilang bentahe sa mga bakulaw ring humaharap sa kanya. At kaya niyang ipagpag practically kahit na sinong nasa harap niya, mapalaban ng bilis o lakas ng katawan. Pero ang isang underrated talagang aspeto ng laro ni Joker ay ang efficiency ng kanyang mga tira. Dahil kung hindi nyo alam, may 5 players lang na nakapagtala ng more than 70% na true shooting percentage sa liga. And although sa listahang ito si Jokic ang panglima, tingnan nyo na lang ang mga nasa ibabaw niya. Rudy Gobert, Tyson Chandler at Mitchell Robinson. All of which ay puro dakdak ang diet ng kanilang opensa. At dito naiiba si Joker sa kanila dahil taong 2023, 23 dakdak lang kanyang inatempt sa buong season. At ang kanyang offensive output ay mainly galing sa floaters, jump hooks at mid-range shots. Kaya kahit na si Joel Embiid ang tinanghal ng MVP ng season, marami pa rin ang naniwalang mas karapat dapat si Joker na gawaran ng award na iyon. Pero sa totoo lang, wala naman talagang pake si Jokic kung siya man o hindi ang tanghaling MVP ng taon. Dahil ang isa pang mas nakakabilib sa kanya ay hindi niya pinangangalandakan ng mga individual awards na kanyang nakukuha. Sa halip, mas madalas niyang bukang bibig ang kontribusyon ng kanyang mga kasama. Like Tim Duncan, na natili siyang low-key at humble sa kabila ng tagumpay niya sa liga. At hinayaan niya ang performance niya sa loob ng court ang magsalita para sa kanya. And true enough, pagpatak ng postseason, pinakita niya kung sino talaga ang totoong MVP sa kanila. Nangamote si Embiid sa playoffs at nalaglag agad sa second round ng Philadelphia habang si Jokic at Nuggets ay patuloy ang pagdodomina. At understatement pa ang sabihing maganda ang kanyang pinakita dahil sa postseason na ito, gumawa ng kasaysayan si Nikola having one of the best performances sa history ng liga. Sa second round kontra Suns, nag-average ng triple-double si Jokic, norming 35 points, 13 rebounds and 10 assists per game, shooting 60% sa buong serye. Ibang klase. Sa conference finals naman, winalis nila ang Lakers ni LeBron with another triple-double average sa pangalawang pagkakataon. At sa NBA Finals kontra sa Miami, siya ang naging susi ng kanilang sistema. Siya ang focal point ng opensa at ang naging utak ng kanilang prangkisa. Kaya 5 games lang ang kinailangan nila para maiuwi ang kauna-unahan nilang kampyonato sa loob ng halos 5 dekada sa liga. Jokic won Finals MVP, averaging 30 points, 13.5 rebounds, and 9.5 assists per game sa playoffs. At siya ang kauna-unahang manlalarong nanguna sa total points, sa rebounds at sa assists sa isang buong postseason. At siya rin ang may hawak ng record sa pinakamaraming triple-double sa isang playoff run na mayroong 10. At nagawa niya yan while shooting 55% sa field, 46% sa tres, at 80% sa free throw. So pwede natin talagang sabihin na ang 2023 playoff Jokic ay kombinasyon ng scoring at rebounding ni Shaq, shooting ni Steph, at passing ni Magic. Diba?
And get this, 41% ng kanyang porsyento sa tres sa lahat ng playoffs ng kanyang karera. Better than Klay Thompson, Ray Allen, and even Steph Curry. Panglima rin siya sa playoff rebounding percentage at pangalawa all-time sa box plus minus behind only Michael Jordan. Pero kung player efficiency ang usapan, siya ang nangunguna dyan all-time, above MJ and even LeBron James. Kaya kahit hindi man siya kasing sarap panoorin ng mga nagliliparang atleta sa liga, walang duda na si Nikola Jokic ang isa sa mga pinakamahusay na sentrong humawak ng bola.